Ay, nako, yan yung mga pogi.
Bilisan mo maglakad, baka maabutan nila tayo.
Eh, ano nga yun? Gwapo naman sila, no?
Basta bilisan mo.
Kailangan magalang ka magsalita, ha?
Oo. Miss!
Naku po, Diyos.
Miss! Hi there!
Magno! Magno, ayun na sila. Salubungin mo na. Ayun, oh.
Ano sasabihin ko?
Kahit ano. Batiin mo. Kamustahin mo.
Natatakot ako eh.
Nangangain ba ng tao yun? Sige, kaya mo ako lalapit.
Hindi, ako na, ako na. Pero sama mo ako. Baka Englishin ako. Ikaw na lang sasama ko.
Sige, tara, tara, tara.
O, ingat ha. O, sige. Bye-bye.
Bye!
Ay, nako.
Ay, nako, yan yung mga pogi.
Bilisan mo maglakad, baka maabutan nila tayo.
Eh, ano nga yun? Gwapo naman sila, no?
Basta bilisan mo.
Kailangan magalang ka magsalita, ha?
Oo. Miss!
Naku po, Diyos.
Miss! Hi there!
Ngumiti ka, humingi ka ng dispensa.
Bakit mo kami sinigawan?
Hi.
Nagulat kasi ako eh.
Ah, pasensya na kayo, miss. Wala naman kami masamang intensyon eh. Gusto lang sana namin makipagkilala eh.
Ganun ba? Ako si Feli.
Ako naman si Oka. Siya si Magno.
Ah.
Ah.
Sabi mo.
Hi.
Mhm.
Oh. Binabastos ka ba ng mga to?
Ay, hindi, Chong. Nagpakilala lang sila. Ay!
Ang lakas naman ng loob mo. Kapag nakita kitang nagpag-usap sa pamangkin ko, tutuluyan kita.
Chong, tama na ho yan! Chong, tama na ho!
Go!
Chong, tama na!
Sumakay ka na. Sige na! Tandaan mo to. Kakanain kita.
Oka, Magno, pasensya na kayo, ha? Sige.
Oh, ang Tito Dado mo.
Nandyan!
Hello, sweetheart.
Hello?
Mwah! Kala ko hindi ka na darating eh. Halika, halika.
Pagsabihan mo ang pamangkin mo, ha?
Bakit?
Kaya bata-bata nagigipaglandian sa mga lalaki.
Hayaan mo siya. Huwag mo intindihin yun.
Alam mo pare, alam ko nararamdaman mo eh. Sa akin man mangyari nangyari sa'yo. Siyempre, masasaktan din ako. Type ko rin naman si Feli eh.
Hindi ko maintindihan kung bakit ganun katinday galit sa akin ni Dado eh. Wala naman akong ginagawang masama. Ginagala ko naman si Abigail.
Baka naman pinangangalagaan lang ni Dado ang kapakanan ni Abigail.
Pero ba't naman ganun? Para akong hayop kung tratuhin. Kahit wala akong pinag-aralan, tao rin naman ako ah.
Nagtataka nga rin ako eh. Pero siguro talagang ganun na lang pag-uugali nun. Pulis kasi.
Siguro nga.
Hay nako, bilib din ako sa inyong dalawa, no? May pa-picnic-picnic pa tayo.
Nako, may nakalimutan tayo.
Bakit?
Soft drinks.
Ano?
Pare, hahanap muna kami soft drinks ha.
Teka, sandali lang ha.
O sige.
Sorry nga pala dun sa nangyari, ah. High blood lang talaga yung tiyuhin ko, eh.
Okay lang yun. Buo pa naman pang ako eh.
Alam mo kasi, hindi ko naman talaga siya tiyuhin, eh. Kabit lang siya ng tiya ko.
Ganun naman pala eh. Ba't ganyan turing niya sa akin?
Eh, ano naman ang plano mo sa buhay?
Ano pa? Siyempre, umasenso sa buhay.
Eh ikaw, tama na ba sa'yo maging sales girl?
Aba, syempre gusto ko rin makapagtapos ng pag-aaral.